Punta ako sa ano, sa tindahan. Bali bakala yung tawag nila dito. Yan yung company namin. Tapos dito medyo malayo yung tindahan talaga dito. Tatawid pa tayo ng parang highway. Ayan, puro batuhan dito. Ah. Ayan dyan, tatawid pa tayo dyan. Kaya minsan nakakatamad pumunta dito pag mag-isa ka lang. <laughs> Kaso may mga trabaho sila kaya ako na lang mag-isa. Ayan, nakatawid na ako sa isang kalsada dito naman. Bali tatlo pala yung tatawiran. Ayan siya. Oh. Siguro balikan mahigit ano, kalahating oras. Balikan. Simula dun sa company namin na yun doon hanggang dun sa may tindahan. Ingat-ingat lang tayo sa tawid. Tsaka dapat lagi mong dala ikama mo para ano, mas safe. So ayun, nakatawid na tayo sa tatlong ano, kalsada. Ang bibilis ng sasakyan. Lagi siya talaga kasing tindahan na pinakamalapit dito sa amin. Actually malayo pa nga eh. Ay di, apat pala. <laughs> Apat pala na kalsada yung tatawiran. So ayan, nakatawid na tayo sa pang-apat. Yun doon pa yung bilihan, doon pa sa dulo pa. Nakakahingal din. Akyat pa na ako kasi. Matataas kasi yung tawiran eh. Ito lang maganda maglakad ngayon kasi ano, hindi siya tag-init. Malamig yung panahon kaya okay maglakad. Kaysa pag tag-init, mas nakakapagod maglakad pag tag-init. Hingal na ako. Marami ding ibang mga company dito kaso medyo malayo na sa amin to. So kagaya nito mga to guys.
Dito pag hapon, yung mga naglalaro dito yung mga ibang lahi. Ayan dito sa malawak na lugar na yan. Ang laro nila dito yung cricket. Madaming tao dito pag hapon. Dito sila naglalaro. Yung mga ibang lahi din. Ito na, andito na tayo sa tindahan. Yung mga yan guys, tindahan yan. Yung mga yan, yan. Saka dito, ayan, yung tindahan yan. Pasok na tayo. Ito, nakabili na ako. <clears throat> Yan. Medyo may kamahalan dito kasi siyempre wala siguro siyang kakompetensya kaya mahal yung mga paninda. So, yun lang muna. Thank you.